Kumusta at magandang araw sa inyong lahat mga kaibigan, ang pahayag ni Draymond Green tungkol sa Houston Rockets at ang injury report ng G S W versus Houston, yan ang ating pag-uusapan sa video nating ito. Ngunit bago nga yan ay huwag kalimutan na mag-like at mag-subscribe sa ating channel kung hindi ka pa nakakasubscribe bilang suporta. Maraming salamat po. So matapos ang limang magkasunod-sunod na panalo ng Golden State Warriors sa kanilang mga nagdaang laban mga kaibigan, bukas ay may laro ulit ang Gold-Blooded kontra sa sumunod sa kanila na Houston Rockets. Bukas ay ang ikatlong banggaan ng magkabilang kupunan, unang naging bakbakan noong October thirty sa nakaraang taon na kung saan nakuha ng G S W ang panalo sa larong iyon sa score na one hundred six to ninety-five. Ikalawang laban noong November twenty-one last year pa sa game na iyon nakuha pa rin ng Warriors ang panalo sa score na one twenty-one to one sixteen. Bukas magkakaharap naman sila sa home court ng Rockets na magsisimula eksaktong eight ng umaga sa atin dito sa Pinas. Magandang laban to bukas, parehong gusto manalo ang dalawang grupo dahil sa standing na matatanda ang trinastock na ang dubs ng player na ito ng Rockets mga kaibigan. Paniguradong pagbabayarin ito ni Draymond ng mahal, na ani pa nga ni Dre Dre. Punto dito mga kaibigan ay bukas na bukas tutuldokan nila ang Houston sa standing. Ibig sabihin tatalunan nila ang Rockets, elilistang panalo na para sa Dubs. Grabe si Green, tingnan po natin ang mangyayari sa game bukas. Kayo mga kaibigan, ano ang masasabi nyo sa sinabi ni Draymond? Mag-comment lang po.
Really big time win for us, especially with uh, the Rockets coming out to play. Um, <laughs> they have lost a couple in a row. And, you know, you, you're three games behind with seven games left, and you're losing the tiebreaker. So four games behind in a sense with seven to go. Uh, my math serves me correctly. Tomorrow will be an opportunity to end their season, uh, their playoff hopes. If my math serves me correctly, maybe there will be one more game. I haven't looked that up. Uh, that's just some rough math for you math geniuses out there that's gonna be like, no, they're not mathematically uh, eliminated. And you like, great, almost. Uh,
Samantala dito na rin tayo sa injury report ng Warriors tsaka Rockets. Para sa Houston ay out pa rin sina Alperen, Tari Eason at Steven Adams gawa ng kani-kanilang injury. Para sa Golden State Warriors naman ay nananatiling listed as questionable si Jonathan Kuminga versus Rockets, ibig sabihin posibleng maglaro, posibleng hindi. Habang probable naman si Gary Payton, ibig sabihin siya ay maglalaro bukas. Kayo mga kaibigan, anong team sa tingin nyo ang mananalo sa kanilang muling pagkikita? I-comment lang po yan sa ibaba at akin pong babasahin yan. Maraming salamat po, mag-iingat at God bless sa lahat.